Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Kumpirmado. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, ito po sa ating programang Kumpirmado. At syempre binabati din po natin maging yung ating mga bago mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na may lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mga mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programang Kumpirmado. Sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan ho natin itong si Alice Guo na kung saan po, mga minamahal kong mga kababayan, eh talagang uh, nagalit ho ang ating mahal na Pangulo, no? So sa pagtakas po ni Alice Guo, nagbigay po ng pahayag itong si Senador uh, Win Gatchalian na ayon po ka, ayon po sa kanya, no, na itutuloy pa rin ng Senado ang pagsasampa ng kasong kriminal laban kay Guo o Guo Huaping, na kung saan po, mga minamahal kong mga kababayan, kilala rin na bilang pangalan eh Alice Guo, na kung saan para po sa kasong uh, perjury at para sa kanyang patuloy na pagsuway sa subpoena ng uh, Senado o panawagan ng Senado. At para kay Gatchalian, ah, sa kabila po ng mga ulat na nakaalis na si Alice Guo o si Guo Huaping dito sa ating bansa, sinabi ng senador na kahit nakaiwas pa si Guo sa ating mga otoridad, sisiguraduhin niya naman na mananagot ang mga tumulong sa kanya, ha, o tumulong kay Alice Guo. Ha, na ayon pa nga sa kanya, Ito ay isang sampal sa Bureau of Immigration at sa Civil, uh, sa Civil Aviation Authority of the Philippines na mas kilala po sa C A A P, ah, at sa in charge ng uh, nasabing airport, yung uh, tinatawag nilang airport manager. Ha? Kaya sa totoo lang, para po sa akin, eh, tama po ang sinabi ni Senador Risa Hontiveros na hindi ka basta-basta makakalakad sa isang uh, paliparan nang hindi ka nadedetect uh, at hindi ka makakalagpas sa airport kung wala kang dokumento, na kung saan kailangan mong dumaan sa investigation o sa immigration na pinaliligiran po ng napakaraming mga C C T V, maraming mga ebidensya sa bawat galaw sa loob ng paliparan hanggang sa uh, makasakay ka ah, sa sinasabing eroplano. At ayon din uh, sa sinabi ng ating uh, ginagalang na Senador Gatchalian, uh, ganun din ang kanyang uh, naging pahayag na, na parang uh, kung dumaan talaga si Alice Guo dito sa immigration, eh ganun din, uh, pareho po sila ng sinasabi po ng ating uh, ginagalang at uh, minamahal na Senador Risa Hontiveros. Kung maaalala din po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, ano, dahil po sa pangyayaring ito, nagbanta po si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ayon pa sa kanya may gugulong daw na ulo o may gugulong daw na ulo ng isang tao. Tao ang sinasabi dito, ha. Ha? Lalong-lalo na yung sinasabi niyang ito ay address po ito doon po sa mga personnel ng Bureau of Immigration o B I na may kinalaman po sa pagtakas kay uh, Alice Guo o kay Guo Huaping, ha? Tama ito, Guo Huaping. Ha? Kung maalala po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, yung pagbabanta pong ito ni Remulla ay kasunod po ng pagpapaimbestiga ni Remulla sa National Bureau of Investigation o N B I at sa B I na alamin ang pangyayaring ito sa pagpuslit po ni Guo. At kung tama po ako mga kababayan ko, sinabi rin ni Remulla sa kanyang statement na as civil servants, we have sworn to the country our unwavering integrity, transparency, and accountability in all our actions and decision. Yan po ay ayon po sa akin naaalala, ha? Diba?
Sa totoo lang din mga minamahal ko mga kababayan, dahil po sa pangyayaring ito, eh, nagsalita na po talaga ang ating mahal na Pangulo at first time ha, na nakita natin na talagang uh, galit ang ating mahal na Pangulo. Kitang-kita po sa kanyang uh, reaksyon, sa kanyang salita, maging yung mga senador, lalong-lalo na sa lalong-lalo na itong si Win Gatchalian, Senador Risa Hontiveros, doon nila nakita na talagang uh, halata mo talagang may galit si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ha. Oh, sa totoo lang ha, panoorin ho natin para makita ninyo kung ano yung naging reaksyon ba talaga ng ating mahal na Pangulo dahil dito sa pagtakas nga ah, ni Guo Huaping, ah, na kung saan pinagdududahan na uh, duda talaga ang ating mahal na Pangulo na may tumulong talaga dito. So ito po't panoorin natin mga minamahal ko mga kababayan.
Natutugis na ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng kasabwat sa pagtakas ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Nauna nang pinakansela ng palasyo ang pasaporte ng magkakapatid na Guo at kasabwat umano nila sa Pogo na si Cassandra Ong. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Hindi raw hahayaan ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi maparusahan ang mga kasabwat sa pagtakas ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa isang pahayag, sinabi ng Pangulo na tutugisin at isisiwalat niya ang mga nagtraidor sa tiwala ng taong bayan. May ginagawa na raw na investigasyon at tiniyak niyang masususpinde at mananagot sa batas ang lahat ng responsable. Giit pa niya, wala raw lugar sa gobyerno ang sinumang inuuna ang pansariling interes kaysa pagsilbihan ng taong bayan.
So yun po mga minamahal kong mga kababayan, ano, nakita ho natin, napanood po yung uh, mensahe po niya na talagang dun po sa kanyang mensahe, matindi po yun. First time nating uh, narinig yun sa ating mahal na Pangulo. Sigurado ho't kinakabahan na talaga dito yung mga, kung meron mang may mga kasabwat dito. Pero uh, ayon ho sa ating nabalitaan, kung tama po ah, na nahuli na ho si Cassandra Ong, maging itong kapatid ho ni Alice Guo, ah, na ang pagkakaalam ko eh sa Indonesia po ito nahuli. Kung hindi po ako nagkakamali mga minamahal ko mga kababayan. At eto nga, uh, nakuha na sila ng uh, mga otoridad natin, no, mula Malaysia, uh, Indonesia, pauwi po dito sa ating bansa. So ang uh, hinihintay na lang ho natin dito mga minamahal kong mga kababayan, eh kung uh, makukuha ba itong si Alice Guo. Uh, ewan ko lang kasi uh, may mga pinahayag ho kasi si Senador Gatchalian, ah, kasi mayroon po siyang uh, ano kanina, yung tawag dito, may interview po siya. So uh, pakinggan ho natin kung ano po yung mga masasabi at sasabihin ho ni Senador Gatchalian. Ito po't panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Okay, last na lang po sa end ko, Sen. Um, tanong ko lang po sana, given na ito nga po nahuli na yung dalawa, um, ano po yung message nyo ngayon kay Guo Hua Ping o kay Alice Guo?
Mag-surrender na siya. Uh, at again, it's a matter of time. Hindi mag- magiging mahirap sa kanya na gumalaw at uh, uh, habang nagtatago siya, yung kaso niya ay umuusad, yung kaso niya ay uh, ay uh, lumalala at uh, mag-surrender na siya dahil hindi hindi tatagal, no? Hindi tatagal siyang ganito yung buhay, ganito yung buhay niya na nagtatago. Again, it's a matter of time na mahuhuli at mahuhuli rin siya.
So yun mga minamahal ko mga kababayan, yung sinasabi po dito ni uh, Senador Gatchalian, eh para po sa iba, no? Sa iba lang po kasi alam naman ho nating lahat siguro na halos lahat po ng mga kaalyado ho o mga taong may connection po kay Rodrigo Roa Duterte, katulad na lamang ho ni Bantag, di ba? Mag-iilang taon na po ba simula nung uh, nagtago siya dahil nga po doon sa issue ni Ka Percy Lapid na kung saan dahil nga sa kanyang uh, pagbubunyag sa lahat po ng mga mga sikreto, kawalangyaan, mga ginagawang hindi magaganda ng mga Duterte, pinapatay siya sa pamamagitan ho ni Bantag na ngayon hanggang ngayon po ay nagtatago pa rin. Pero wala pong nagagawa ang uh, ating uh, gobyerno katulad po ng D O J. Isa na po dyan yung usapin din tungkol po kay Arnie Teves. Magdadalawang taon na lang ho, di ba? Simula po nung uh, minasaker, pinamasaker ni uh, Arnie Teves itong uh, uh, ginagalang at minamahal po nating uh, Gobernador Roel Ragay Degamo dyan sa Pamplona, Negros Oriental. Eh hindi ba eh, hanggang ngayon si Arnie Teves ay nasa kamay pa rin ho ng Timor-Leste. Eh hindi po makuku- makuha-kuha ng ating mga Interpol. Eh samantalang kung gugustuhin, eh makukuha naman talaga kasi alam, alam natin kung nasaan, alam ng gobyerno kung nasaan, tukoy kung nasaan nakatira. So ito rin pong tungkol po kay uh, uh, tawag nito, uh, Uh, Quiboloy, hindi ba hanggang ngayon po, di ba? Eh, sa nakikita po kasi ng ating mga kababayan, eh, yung nangyayaring ito, hindi kaya ito ay katulad lamang ng uh, pangyayari dito kay Quiboloy na para lamang sabihin na may hustisya, para lamang sabihin na gumagana yung justice system natin dito, eh sinasadya na ipahuli yung mga yung mga buntot, ha? Mga alalay, ha? Kasi tingnan nyo, ha, nahuli na lahat-lahat yung mga tao ni Arnie Teves, tama? Kung maalala po ninyo. Pero si Arnie Teves, bas, bagamat nakikita at alam na kung nasaan, eh hindi pa rin ho nakuhu, nahuhuli o nakukuha ng ating gobyerno, lalo na ng D O J. Pati itong si Quiboloy, hindi ba't yung limang kasabwat niya, tama ba ako? Hindi ako nagkakamali, apat ba o lima? Alin man doon, eh di ba't nahuli na lahat? So, pero hanggang ngayon, si Quiboloy hindi pa rin po nakukuha, mga minamahal kong mga kababayan. Kaya ang naiisip ngayon ng ating mga kababayan, yung nangyaring itong panghu-, pagkahuli dito kay uh, sa kapatid ni, ni dito kay Sandra Ong, pati sa kapatid ni Alice Guo, hindi kaya ito'y palabas lamang para sabihin lamang na may justice system talaga at gumagana yung ating authority. Kasi ang tanong ho kasi dito nating mga kababayan, oh, mabilis lang naman palang mahuli, mabilis lang naman palang ma-detect kung nasaan. Eh bakit si Arnie Teves hanggang ngayon? Yan po yung hindi po natin maiiwasan ha, na maitanong ho yan ng ating mga kababayan kasi hindi ba, eh, nakasubaybay ho yung ating mga kababayan sa mga kaganapan. Pero doon sa sinasabi ni ni Senador Gatchalian na iiksi na o liliit na yung mundo ni Alice Guo, eh siguro, siguro hindi naman natin pwedeng husgahan, siguro kasi nga ito nga kumikilos naman sila. Pero ang tanong, hindi ba't si Arnie Teves din naman pati si pati si Quiboloy lumiliit na rin ang mundo? Pero ang pinakagusto kasi ng taong bayan, mahuli. Lumiit nga yung mundo, hindi naman nahuli. Kagaya ni Bantag, hindi na nga natin naaamoy ngayon, hindi na natin alam kung buhay pa ba si Bantag. Baka mamaya, pinakatay na rin. Ha? Alam naman natin na walang pinipili yan si Rodrigo Roa Duterte pag sa tingin niyang pagdating ng panahon ay parang uh, makakasagabal pa ito sa kanya, eh mismo siya na ang nagpapaligpit dun sa mga tauhan niya na maaaring maging problema, maging problema pa niya pagdating ng panahon, di ba?
So, pero ganoon pa man, abangan natin. Abangan natin kung ano ang mangyari. Baka mamaya, eh, di ba, matulad lang din ito kay Arnie Teves na nahuli na lahat-lahat, nakasuhan na yung kapatid niya, nahuli na yung mga pumatay mismo kay Gobernador uh, Roel Ragay Degamo, o dito naman kay Quiboloy, nahuli na lahat ng mga kasama niya, kasabwat niya, pero siya hindi pa rin. Pero ang isa sa mga hinihintay natin dito, na kasi sinabi ng ating mahal na Pangulo, di ba, na isisiwalat niya. So ibig sabihin, mayroon ng fifty percent o eighty percent na alam niya na. Ang tanong dito, sino ba ito? No? Ito po yung dapat abangan ng taong bayan. Kung sino itong sinasabi ng ating mahal na Pangulo na isisiwalat niya. So, para sa akin na, kayo hulaan nyo na. Kayo siguro alam nyo na rin. At malamang dito, eh, sasabit talaga dito ang mga Duterte. Kung di man ang mga Duterte, mga tao ng mga Duterte. Mga tao ng mga Duterte na sisiya sa atin ng Senado, sisiya sa atin din ng Kamara, at uh, lilitaw dito na uh, lalabas pa rin ang mga Duterte. Itaga nyo sa bato yan, mga minamahal ko mga kababayan. Lalabas pa rin ho dito na may kinalaman ng mga Duterte dito. Uh, aasahan ako, kahit hindi na po natin na, uh, kahit hindi pa natin naririnig ang sinasabi ng ating mahal na Pangulo, tiyak na alam ko na po yan. Pero ganoon pa man, mga minamahal kong mga kababayan, eh sana eh doon sa panaw- panawagan po ng uh, ating senador uh, Win Gatchalian dito kay Alice Guo na sumuko na, sumuko na siya. Kasi sa nakikita ko naman, mga minamahal ko mga kababayan, ano, eh siguro kung uuwi si Alice Guo, susuko si Alice Guo at masasabi niya yung mga katotohanan, yung pawang katotohanan talaga. Eh. Alam naman natin, grabe maging artista din to. Parang ayaw na nga maniwala ng uh, buong mundo dito, ng mga kababayan natin. Nakita niyo naman kung paano niya, paano niya talaga iginiit na pili, isa siyang Pilipino. Bagamat alam niya sa sarili niya na siya isang Chinese dahil lang sa kagustuhan niyang manatili bilang mayor ng Bamban Tarlac. Diba, nakita niyo, yung taong likas na sinungaling talagang uh, paninindigan niya yung kanyang pagiging sinungaling. Kaya nga uh, sana eh, hipuin siya ng uh, mga kalat na espiritu dyan na umamin na. Oh, umamin na. Kasi sa nakikita ko, kapag siya ang naging dahilan para matukoy, malaman, siguro gagaan pa yung kanyang sintensya. Ga, siguro bibigyan pa siya ng konting pabor ng ating gobyerno dahil sa kanya, eh natukoy na talaga kung sino-sino at ano ang mga tao, uh, sino yung mga nasa likod nila, sino yung mga nasa likod ng mga kaguluhang ito, ng mga krimen na ito, ng mga nagaganap na hindi maganda sa ating bansa. 'Di ba? Eh, sa pagkahuli ho ngayon ng uh, ni Cassandra Ong, pati, pati nito ni Sheila Guo, eh balita ko po, mga minamahal ko mga kababayan, eh parang iritang, parang naiirita po si Sara. Ah, pati mga Duterte para po silang para silang may bulate sa puwit, hindi sila mapakali. Ay, may nakarating ho sa akin dito ha. May nakarating ho dito na sa pagkahuli po ng dalawang ito, eh tila kinakabahan ho si Sara Duterte. Kinakabahan ng mga Duterte dahil alam niyo na, di ba? Lalong-lalo na ngayon ni nakita nyo naman na may usapin po dyan sa Kamara patungkol po dito sa dalawang bilanggo na nagsabing may pinapatay pala itong si Duterte tungkol doon sa tatlong Chinese. Ah, doon sa tatlong Chinese na pinapatay sa kanila na ang involved po dito ay si Rodrigo Roa Duterte. Kaya sumasakit po talaga ang ulo nila ngayon at hindi na nila alam kung saan sila mag, saan nila, saan sila sasalag. Dahil sa kaliwat kanan, baba taas yung kanilang mga pananagutan na dapat nilang sagutin. Diba? Kaya sa nakikita ko, ito, ito yung sinasabi ko sa mga Duterte, kung hindi kayo siguro gumawa ng mga kabalbalan, hindi nyo siniraan ang aming mahal na Pangulo, hindi kayo gumawa ng kahit anumang mga paninira laban sa aming First Lady Liza Araneta Marcos, hindi kayo magkakaganyan. Para kayong nakipaglaban sa gitna ng ring na hindi nyo na alam ngayon kung ano ang saan kayo sasalag. Napanood nyo ba yung away ni Pacquiao at saka ni Morales, di ba? Hindi alam ni Morales kung saan niya sasalo, saan niya sasalagin yung suntok ni Pacquiao, parang ganun. Di ba? Inumpisahan nyo eh. Nakipag-ano kayo eh, nakipagsubukan kayo para bagang sinabi nyo kami lang ang hari, kami lang ang matapang, kami lang ang magaling. Eh, ano ngayon nangyari sa inyo ngayon? Eh di hanggang ano na lang kayo, hanggang uh, paawa effect. Ito yung ginagawa ni Sara Duterte ngayon, di ba mga kababayan? Paawa effect. Magsasalita siya ng uh, ano to, political harassment. Anong political harassment dyan? Eh dinadaan naman sa proseso. Hindi katulad ng tatay mo ninyo na ang inyong proseso ay sa pamamagitan ng double barrel, sa pamamagitan agad ng pagpatay na walang wala man lang abiso sa hukuman, wala man lang konsultasyon sa mga ahensya na mayroong kaugnayan sa human rights. Di ba? Kaya mga kababayan ko, sa usapin pong ito, tungkol po sa dalawang uh, ito na nahuli nga na doon sa Indonesia, abangan ho natin kung ano po ang magiging usapin dito. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, eh, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong patuloy na pagsubaybay dito po sa ating programa, Ang Kumpirmado. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.